Daniel Padilla at Kaila Estrada confirmed in a relationship ayon sa source ni Ogie Diaz. Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz ang matinding pasabog ni Ogie Diaz matapos nitong ibunyag sa kanyang vlog na confirmed in a relationship na umano sina Daniel Padilla at Kaila Estrada. Ayon kay Ogie, mismong source niya ang nagkumpirma na may espesyal nang namamagitan sa dalawa. Ito raw ang dahilan kung bakit madalas na silang nakikitang magkasama sa iba't ibang lugar, kabilang na ang panonood ng sine. Dagdag pa niya, matagal na raw may mga bulong-bulungan tungkol sa pagiging malapit ng dalawa, pero ngayon ay mas malinaw na umano ang estado ng kanilang relasyon. "Eto na, Mama Loy, may bago ng jowa si Daniel Padilla. May nagsabi sa akin, sila na nga," ani Ogie sa kanyang vlog. Gayunpaman, nilinaw din niya na nakadepende pa rin ito sa dalawa kung opisyal nilang aaminin sa publiko o ide-deny ang isyong lumalabas. Si Daniel Padilla, na kilala bilang isa sa pinakasikat na aktor ng kanyang henerasyon, ay matagal na ring laman ng headlines dahil sa kanyang personal na buhay. Samantala, si Kaila Estrada naman ay patuloy na gumagawa ng pangalan bilang isa sa mga rising actresses ng A B S C B N at kilala rin bilang anak ng veteranang actress na si Janice de Belen at aktor na si John Estrada. Dahil sa biglaang balitang ito, agad na naging mainit na paksa sa social media ang pangalan nina Daniel at Kaila. May mga fans na natuwa at nagsabing deserve ni Daniel ang bagong yugto ng kanyang love life, habang ang iba naman ay nagulat at tila naghintay ng kumpirmasyon mula mismo sa dalawa. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig nina Daniel at Kaila tungkol sa issue. Pero ayon kay Ogie Diaz, mas lalo pang magiging malinaw sa mga susunod na araw kung totoo ngang opisyal na ang kanilang relasyon.